Uh, for today's video, susurpresahin natin si Guang. So magpapag-game tayo kay, magpapag-games tayo kay Kumare. Um, magpapakwarta o kahon tayo. Kasi guys, hindi, hindi ko siya binilhan ngayon ng kahit anong gift. Wala talaga. Kasi ang gusto ko, um, cash ang ibibigay ko sa kanya. Kasi ano eh, alam ko naman kailangan din nila kasi ng cash. So para makakabili sila ng kahit anong gusto nila or panghanda nila. Basta kung um, bahala na sila kung anong gusto nilang gawin dun sa cash. So hindi ko siya binigyan ng kahit ano ngayon. So kagahapon pa yun ang problema ng kanyang, uh, kung wala daw siya mahanda. So, so ngayon natin ibibigay. So alam nyo guys, konting ano lang to, konti lang tong pang ano ko sa kanya, pang kahon. Um, medyo hindi rin makasi gaanong kalakihan yung ating sahod sa Facebook. Tapos yung ating page ay na not recommendable pa. So sobrang um, challenge talaga to sa amin. As in, halos wala akong kinikita talaga ngayon. So itong ano ko, personal kong pera to. <laughs> Ginamit ko na. So gusto ko lang siyang uh, mabigyan ng konting handa ngayong Pasko or mabili man lang nila kung ano yung gusto, gusto nilang bilhin, 'di ba? So ngayon naisip ko, gano'n na lang ang gagawin ko. So punta na natin sila ngayon.
Hindi.
Mamimili ka lang, kwarta o kahon. Huwag mo sisilipin. Huwag mo sisilipin yan, ha?
Nakabahan naman ako dyan sa...
<laughs> Ha? Ito natin makikita kung talaga mukhang pera ka.
Yawar.
<laughs> Ito
Ano?
Toy, Toy, halika, Toy!
guys, si Mare, ah, kailangan to ng pera eh. Kailangan, kailangan niya. So ngayon, eh, kukwarta o kahon natin siya.
Dito! Halika nga.
Parang kinakabahan. <laughs> Kinakabahan ako dyan ah.
Asan na ba yung tig fifty ko din?
Kinakabahan ako dyan ah.
Ah. one hundred! Ayos ang camera natin? Ayos ba? one hundred!
Oh.
Kwarta o kahon?
Kahon.
Lakasan mo!
Kahon!
Eh, magsalita rin mga bata, kayo mamaya. Sabi niyo,
Kahon!
Kahon? Sigurado ka na! Makakabili na rin ito spaghettihin. <laughs> Makakabili na rin ng spaghettihin. Pera o kahon? Kwarta o kahon?
Kahon! Kahon!
Ay, kwarta!
Sagot ka muna!
Kahon!
Sige, kahon.
Sigurado ka?
Bilangi, bilangi. Bilangi, bilangi.
Ya.
Ay, sigurado ka? Kahon na hiya?
Uh, balik ang two thousand.
Two, three.
Balik.
Sigurado ka?
Napakaba mo ko. Ako lang.
Sis, takbo, takbo ka mo dun.
Tawagin mo yung asawa niya kasi hindi siya, mukhang pera to eh. Yan ay medyo ano-ano pa.
Magbihis ka mo, bihisan ka mo.
Ito kasi ayaw niya magkahon kasi talagang pera talaga ang ginaano niya.
Gra. Mag-usap kayo dalawa. Yeah.
Two, four.
Ay, kita ko ka.
Two, four.
Pera na si kayo dalawa.
Pera o kahon.
Usap kayong dalawa. Talaga pala ito sa T V ah.
Ano? Yung asawa ang magaling eh. O ano?
Ikaw eh, alam mo eh.
Oo, kasama mo yan.
Pera na. Kahon daw siya.
Kahon.
Ikaw, ikaw.
Sigurado ka na. Sigurado ka sa kahon.
Mamaya, eh, ikaw eh, takbo. Baka maaway pa mamaya.
Mamaya mag-away pa.
Sabi,
Ma oh, pero walang awayan ha.
Kahon. Pera o kahon? Two, four.
Ikaw.
Ikaw ang magdesisyon kasi sa pera gusto niya.
Pero sabihin mo, puta, pira na yan ha. Ay, siya.
Ikaw, ah.
Eh, ikaw bahala.
Pera o kahon? Last five,
magtanong nga kayo dalawa.
Ikaw.
four,
Le.
Pera.
three.
Bilang ka na hanggang sampo.
Dagdagan natin.
Yun.
Three, four.
Yun.
Ba?
Hala.
Three thousand four hundred kahon.
Sige.
Sabi ko eh, kung baka bagay na sa limang libo ang laman. Hindi, nakakapanghinayang din.
Three, four na? Ah!
Ito ka na sa kahon. Kukunin ko na to.
Pag, nag, pag, pag nagkahon tayo, wala tayong pira.
<laughs>
Hindi, sabihin nyo, pira. Pag nagkahon tayo, wala tayong pira.
Sabi, pira, pala yun na, four,
Alam mo naman yan. Ano?
Oh, ano? Kwarta o kahon.
Three, four na eh.
Last na to ha.
Ah, tira, oh.
Five.
Ay.
Naku naman sinabi.
Last na to. Five. Ma, masyado.
Yung four hundred namin yan, ha?
Five. Four.
Ano tayo, kahon?
Gawa na.
Pira!
Three. Kahon.
Kahon daw, kahon.
Pera.
Pira.
Sigurado ka na.
Pira.
Sure na? Oh, kahon ang pinili niya ha. Kahon. Sure na to ha.
Ahon?
Sure na. Bubuksan na natin ang kahon.
Wala kayo, wala kayong kwarta! Wala, wala ko eh.
Wag, wag, wag.
Ayaw ka! Ako na lang ah.
Ah, ano tong pera ha? Kahon ang ano mo. Sigurado ka na sa kahon.
Bahala na si Lord.
Baka magsising kabuti.
Ah, sigurado.
Kahon ang pinili.
Bahala na si Lord.
O, bubuksan na natin.
Oh, sige.
Oh, ayan. Ang pinagpalit niya sa pera ay!
Nakaba naman ako!
Ay, ayaw niya! Sabi, ayaw niya kasi. Pinailig niya.
Ah, bubuksan na natin ha.
Pinailig niya yung baka mabigla na yan.
Oy.
Stoy, tabi, Stoy!
Bubuksan natin, pinagpalit sa kahon dito ang ating ano.
Nasaan?
Kamera, kamera!
Ah, pinagpalit na sa akong... Eh, sabi, ito na! One! Two!
Ang laman ng kahon!
Ay!
Dito! Limang kilo bigas!
Sabi ko pa eh.
At sampung libo!
Ay, paano?
Wow! Gagi po.
Nagpangganas.
Ay! Ay, ay, umiyak pa! Amin yung sobra dyan.
Ay! Ay! O, tigil na! Tigil na!
Ay!
Ito na ang kanyang sampung libo.
Oh. Ay, ang balato namin na pare. five hundred.
<laughs> Oh.
Ang balato, ha?
Diba? Ang galing niya. Meron pa siyang limang kilong bigas. Ah, tapos meron pa siyang ten thousand pesos.